May kaputi daw, tabi. Kaya nga mag magdarahon ini ulit.
Naman kay sa duroon mo kay mana nang katagiltil. Duroon mo pagkuha mo.
Pero lang kaya nga ni mag-arano mag
Mao na katagiltil dugang.
dumaghan an ano.
Hindi dumagan tagiltil.
Nangunguha ako ng gulay, guys.
Dapat nalakit man kumana darag kumatagiltilon mo.
Ha?
Matagiltilon. Mahulog ka doon. Ito mo na yun, maabot. Hmm, daga na yun.
Ilapag muna natin dito sa ano, gilid. So ayan guys, good morning sa ating mga kaibigan. Um, nandito ako ngayon sa aking garden. Namimitas tayo ng vegetable. So ayan. Magugulay tayo ng kulitis at saka gabi. Magdadala tayo doon sa pinsan ko sa Cogeo. Ito naman, kulitis. Ibigay ko to doon sa aking hipag. Gusto daw niya magulay ng kulitis. Masarap daw ito sa isda. So ayan, medyo nag-iingat ang paghawak kay matinik ito guys. Ayan, dito ko lang sa dahon hinahawakan. Sobrang matinik ito. Nakakatusok. So ayan guys. Pakita ko sa inyo yung iba pa nating mga gulay dito sa paligid.
So, ayan, ang daming bunga ng kamyas. Hmm. Madami yung bunga ng kamyas, pero hindi naman tayo magsisigang pa. Pagka tayo ay nagpaksiw na, ayan, mag-harvest na tayo niyan. Kamyas niyan, ang dami oh. Daming bunga. Maraming mga bulaklak yung ating mga, ayun, daming bulaklak guys doon banda ron. Patola. Mm-hmm. Namumulaklak na yung ating patola. Ayan oh. Daming bulaklak. At yung sitaw, may bunga na naman, pero di muna ako mag-harvest ng sitaw. Tsaka santol, yung mga santols guy ay naglalaglagan lang sa lupa. Hmm. Ayan, santol oh, naglalaglagan sa lupa guys. Oh. Hmm. Doon, daming mga santol. Talagang sayang lang. Nag-harvest lang ako ng ibang gulay ngayong umaga.
Ano mga bunga, wala na.
Ha?
Wala mga bunga.
Alin? Mayroon, kaya lang kinakagat nga ng ano, insekto nga. Pero yung ano, sitaw, ang daming bunga. Bukas siguro kukunin ko yung sitaw. Huwag muna ngayon. Ayun, pipino. Mayroong pipino, ang laki oh. Mm. Sa ibaba, ayun, ito, ito, ito. Bukas, ayan, pipino na naman oh. Mm. So, ayan, hanggang dito na lang ang aking video. Thank you for watching, guys. Um, please, um, click the bell button at uh, subscribe my channel at paki naman yung aking Facebook. Follow. Thank you for watching, guys. See you my next video.